Pumalo na sa pitong daan at labing anim na kandidato para sa barangay at Sangguniang Kabataan elections ang pinadalhan ng show cause order o pinagpaliwanag ng Commission on Elections sa COMELEC dahil sa paglabag sa iligal na pangangampanya. Kabilang dito ang paglalagay ng campaign material sa mga ipinagbabawal na lugar at hindi pagsunod ng tamang sukat ng gagamiting paraphernalia. Sa huling datos ng COMELEC Task Force Anti-E P A L, mula sa nasabing bilang ng mga kandidato e pitungput anim ang nakapagpadala ng sagot sa poll body. Samantala, lima naman sa mga ito ang posibleng masampahan ng disqualification case batay sa inisyal na assessment ng COMELEC. Sa kabilang banda, nasa kabuang pitong libo, isang daan at tatlo na kandidato ang pinadalhan ng show cause order para sa paglabag sa premature campaigning kung saan mahigit na apat na libo ang nagpadala ng sagot. Habang nasa tatlong daan tatlumpu't walo naman ang posibleng maharap sa disqualification case.